Ito lang naman ang lugar na kahit si Asiong Salonga at si Totoy Golem ay magdadalawang isip na pasukin ang lugar na ito, kung saan isa rin ito sa kinakatakutan ng ating mga kababayan sa kasalukuyan. Dahil nga pagdating ng gabi dito ay grabe, hindi natin masasabi kung ano yung posibleng mangyari. Ito lang naman ang bahagi ng Baseco. Mababait naman yung mga tao dito, pero pagdating ng gabi ay hindi na ho natin alam kung ano ang posibleng mangyari. Ikaw kabayan, tatangkain mo rin ba na pumasok at pumunta sa lugar na to? At kung nakapunta ka na, ano ang experience mo sa lugar na to? Lalong-lalo na yung mga batang Maynila. Comment down below. Joyride muna tayo mga kababayan dahil kagagaling lang natin ng trabaho. At ipinakita ko lang yung ilang porsyon nitong Baseco, yung palabas na ito ng Baseco, no? Para alam din ng ating mga kababayan Pilipino. So kayo ba, sa mga viewers ho natin dyan na nasa ibang lugar, dito lamang sa Metro Manila, kung sakaling may kaibigan kayo na imbitahan kayong pumunta sa kanilang bahay, dito lamang sa may part ng Baseco, pupuntahan nyo rin ba? Handa ba kayo mag-commute papunta rito? Maglalakas ng loob ba kayo na pasyalan ang lugar na to? Ano sa tingin mo? Pero sa akin naman kabayan, mababait naman yung mga tao dito. Pumunta nga ako dito gabi, para safe naman, huwag lang talagang gagawa ng kalokohan. Pumunta rin ako ng araw dito. Nagbike din ako ng araw dito. Nag-video-video din ako ng araw dito. Hindi naman, wala namang nangyari. Safe naman talaga, basta huwag lang talagang gagawa ng kalokohan. Kaya yun sa mga pinaniniwalaan ng iba na kinakatakutan ng lugar na to, tama, kinakatakutan para doon sa mga tao na hindi maganda ang layunin sa lugar na to. Tandaan ho natin, pare-parehas lang tayong Pilipino, pare-parehas lang yung ating kinakain, kaya't walang dapat katakutan. Katakutan lang siguro yung pag may hindi ka magandang ginawa sa iyong kapwa. Yan lamang mga kababayan, at ito na ang Mel Lopez Boulevard papuntang Anda.